Hello mga kamisyon! Ayan muli. Uh, share ko lang din po uli yung aking pong uh, pineapple na akala ko po ito'y mawawal, mamamatay nung summertime. So, bali natuyot na po yung kanyang madahon. Uh, pero, nung pong nag-uulan, ayan na nariwa siya at medyo lumaki siya. Ayan, lumaki po ang kanyang bunga. So, lalaki pa po yan. Bali, ito'y pinaka, kumbaga sa ano ay buko pa lang siya or bubot pa lang siya. Uh, malaki pa ang kanyang pag-asang lumaki. Ayan. Ang variety po ng pinya na ito, yung pong kulay pink. So, yung pinakapuno po niya, lumalaki po siya talaga ng uh, mataas. Iba't ibang klase din po kasi ang pinya. Uh, meron po akong ganyang klase ng or iba't ibang uri ng pinya. So, saan ko nga po ba nakuha yan? Yan po yung pag bumibili ko ng pinya, yung, pinag, yung pinakakorona niya, tinatabi ko lang po yan. At siya kong itinatanim. So, marami na din po akong nakatanim sa paligid na pinya at marami din po akong inani. So, ayan, kung mapapansin nyo po ay medyo malaki-laki na yung kanyang korona. So, yung kanyang laman, lalaki pa po yan. Parang buko lang siya muna. Or buko pa lang. Ayan. Pero lalaki po yan ng malaki. At uh, maninilaw po siya. Ganun po ang pag, uh, pagpitas ko po ng pinya. Uh, pwede po siyang, pag talaga po siyang hinog na, pwede naman siyang kahit maniba, pwedeng pitasin. Pero mas maigi po yung hinog siya sa puno. Talagang ang tamis-tamis po ng pinya. Ayan. So, masarap po yung may mga tanim na prutas sa bakuran. Kahit naman po sa paso lang, pwede nyo itanim yan. Maganda pa, pang, maganda pa nga po yan eh, parang ornamental plants. At the same time, biglang pag namunga siya, meron kayong mapipitas. Ayan, isang isa po na ano. Madali lang po siyang buhayin at matagal po ang kanyang buhay. Yung pong pinagbungahan na yan, susupling po ng iba yan uh, sa ibang gilid. Parang saging din po siya. So, matagal talaga ang buhay ng pinya. At ayan, ito po yung isang basal na nagsimula lang po sa corona na itinanim ko at malapit na din po siyang mamulaklak. Ayan, naabangan po natin ang kanyang pamumunga. Uh, nakakatuwa po ang ang pinya. Kumbaga, madali siyang itanim, tapos once na naitanim mo siya, hindi po siya basta-basta na namamatay maliban kung talagang tuyot na tuyot na po yung kanyang pinagtaniman. Ayan, di na mo na nga po yan eh. Yan po yung mga bagong tanim ko, mga ilang buwan na rin po yan. At eh, tinanim ko lang po nung tag-araw. Pinagtiyagaan ko lang diligin at ngayon, nung nag-uulan, ayan. So hanggang sa muli mga kamisyon.